Mamaw nga talaga itong si Dalton Knecht, napakalaki ng tulong sa Lakers kapag siya'y nasa starting five. Itong si Wembanyama hindi nagpadara kay LeBron. Binawian nga matapos ng ginawa sa kanya at baiyak pa dito si LeBron sa sakit ng madali siya. Ito namang si Max Christie, pakitang gilas sa labang ito, inilabas ang tunay niyang galing. Lakers looking to bounce back after ng back-to-back embarrassing losses nila. Tatapatan nga mainit na San Antonio Spurs na meron ngang four-game winning streak. Well, start na agad tayo in the first quarter when Wembanyama sinupalpal agad si A D tapos tinirahan ng three-pointer. Highlights agad sa first minutes. Pero itong si Anthony Davis bumawi ng volleyball play niya, two-hand dunk. Then itong si Dalton Knecht nakakabalik lang sa starting lineup, dalawang three-pointer na agad ang inambag sa Lakers. At talagang nag-improve na nga dito ang depensa ng L A Lakers compared sa kanilang last two games. Tapos samahan pa nga yan ng magandang rhythm nila sa opensa. At yan ay dahil nga sa mainit na start ni Dalton Knecht na may ten points na agad sa first quarter. May thirty-two to twenty-three lead ang mga dayo dito sa first frame natin. LeBron James sinagasaan pa dito si Wemby. Talsik nga ang second year player. Sa ating second quarter naman, bumawi si Victor kay LeBron. Gandang spin move, salpak ang ginawa. Tapos si Max Christie, nakamukha si Kobe, nag-ala Kobe dito nga sa fadeaway niya. Tapos sinamahan pa yan ng pag-init ni D'Angelo Russell from the three-point line. Umabot na tuloy sa fourteen ang lamang dito ng Los Angeles Lakers. Kitang-kitang improvement nila dito. At umabot pa nga sa fifteen points ang biggest lead dito ng L A Lakers. At of course, ang Spurs ay sinubukan ng lahat para nga makadikit sa laban. At mukhang na-bad trip na nga rin dito si C P three, dinali si D'Angelo Russell. Pero si D'Lo hindi nga nagpahuli, ginantihan nga siya. Mag-aaway pa ang dalawang point guard. At sa pagtatapos ng ating first half, the Lakers remains on top, eleven point lead after ng buzzer beater dito ni Austin Reaves. fifty-eight to forty-seven ang lamang dito ng mga dayo. At sa ating third quarter, nadali agad dito si LeBron matapos itulak sa ere. Maiiyak na nga sa sakit itong si LeBron. Tapos sinamahan pa yan ng quick six and oh run netong ang San Antonio Spurs. Timeout agad dyan itong si Coach J J, hype si Wemby. Then after the timeout, alien play pa itong si Wemby. Too easy over kay Austin Reaves. Pero Dalton Knecht bumawi para nga sa Lakers. Floater over nga dito kay Victor, tas inistilan pa nga siya. Nice find kay Anthony Davis. Laking tulong sa Lakers, binalik niya sa double digits ang kanilang lamang. Timeout dyan ng home team. Pero ang timeout ng Spurs hindi nga nagpigil kay Dalton. One more three-pointer. Tapos itong si Max Christie, poster dunk pa. And then nilamon ng layup attempt dito ng Spurs. Tinulungan niya ang Lakers na magkaroon nga ng fifteen point lead after three quarters, ninety-two to seventy-seven. At para nga sa ating panghuling quarter, Spurs quick run ang ginawa. Binaba nila sa eleven points ang hinahabol nila, timeout ang Lakers. Pero after the timeout, abay dito na nga nag-umpisang mag-take over si LeBron James sa Lakers offense. At binalik niya nga sa seventeen point lead ang kanilang kalamangan over the Spurs. Ang home team naman ngayon ang napatawag ng timeout. At para nga i-close out na ang San Antonio Spurs, itong si LeBron James at Dalton Knecht ang nagtulungan nga dyan. Hindi nga sila napigilan netong ang home team, nagdiretso nga sa Lakers sa panalo.